Kapatid, lonely ka ba na walang kasama sa pagsikap sa goals, feeling lost at nalilito sa direksyon sa ano ba ang magandang gawin sa buhay? Walang motivation magpursige para gawin ang mga mahirap na karapat dapat gawin? Noong bata ako, nag-struggle talaga ako sa mga pakiramdam na yan. Depressed ako, nasadlak sa bisyo at ramdam ko parang wala akong malalim na purpose. Pero dahil sa pagsikap ko maghanap ng kasagutan mula noong 7 years old pa lang ako, at sa awa ng Diyos ay nagbago ang buhay ko noong 26 years old na ako at muntik na akong namatay. Diyan ako naliwanagan at nagsimula ang misyon ko sa landas ng kabanalan. Nagtagumpay ako sa 5 taon kong pagmimisyon at ngayon ay isa na akong spiritual healer life coach sa mahiwagang isla ng Siquijor. Kung kaya ngayon ay ginawa ko ang Siquijor Healers School, pangkalahatang gabay at kaagapay sa buhay para sa mga tao na nagnanais ng pagbabago para sa parehong material at spiritual na aspeto. Ito ay para tulungan ang mga taong katulad ko dati na naghahanap ng kaliwanagan sa buhay. Ito ay isang mapagsuportang komunidad na nagtutulungan sa parehong purpose, nakafocus na pangkalahatang gabay sa buhay ayon sa pangkalahatang self-improvement papuntang langit sa physical, emotional, mental, professional, social, financial, at lalo na sa spiritual. Pagbahaginan ng inspirasyon mula sa mga nagtagumpay na at sa kapwang nagsisikap magtagumpay. Ang Siquijor Healers School ay isang exclusive membership site na may bayad monthly ayon sa magiging pagkatutok sa growth ng isang kliyente or estudyante. Mayroon sa basic o unang level na exclusive content, dedicated social media app, live question and answer, live meditation, premium community, at priority chat with Bro Eric Roxas. Mayroon din sa higher levels na group coaching calls, one-on-one coaching calls, custom or exclusive products, individual success coaching plan, at monthly special rituals. Ang benepisyong matatanggap mo bilang member ay nakadepende sa anong membership ang i-avail mo. Para sa mga interesado sa Siquijor Healers School, sana maklik mo ang link sa description or mag-message sa amin. Kita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.